Ayan, mamamalengke muna tayo. At linggo ngayon, kailangan natin ng mamalengke para makakain naman ng masarap ngayong araw na ito. So, ayan, buti na lang at maaraw. Ayan, magandang panahon niya ngayon.
9 a.m. kasi ang bukas ng supermarket. Malapit lang dito sa bahay namin at tapat lang dito sa kalsada. Kaya paglabas mo nito, supermarket na. At bibili lang kami ng pang-almusal ngayong araw na to. Tamang-tama naman, eto, mura ang sibuyas nila ngayon. Tingnan nyo, napakarami. 2 kilos yan. 399 yen lang, plus tax pa.
Kumuha na kami kasi anihan ng sibuyas ngayon. Galing pa ng Hokkaido yan, kaya magandang klase. Ayan, tamang-tama at nakamura kami ng sibuyas. Ayan, mura ang peras ngayon.
Mahal na rin dito.
So, ito malalaki. Ito malalaki, oh.
Saan?
Tingnan mo ito. Ayan, malaki, oh. Ayan, hinog na to, oh.
Ayan o. Sibuyas o. Ano?
Oo nga, isang kahon.
Kamote.
Isang kahon na yan.
Ay.
Okay.
Bili tayo.
Yan na. Okay, tara.
Sa saging. Sa saging.
Ito, oh. Galing daw ng Pilipinas. Saging.
Galing Pilipinas.
Oo, galing Pinas. Kuha tayo ng bawang. Ayan, masarap to eh. Kukuragi.
Bili ka muna. May dito pa doon.
Ito mga fish cake tong mga to. Iba't ibang klase ng mga fish cake. Ilalagay sa ude. Bili din tayo ng patatas. Ito. Medyo marami-rami na rin to.
Diba?
Ayan, ganito yung dito sa Japan. Ito yung okra. Okra. Ayan, kangkong. Ito naman ang kangkong. Ayan, tingnan nyo yung saluyot. Ayan, ang saluyot na paninda nila yan. Oh. Diba? So, ito yung talong. Ayan ang talong dito, Japan.
Mura. Mura pa nga yan.
Nakasupot na lahat yan. Dadamputin mo na lang. Ito naman, bigas to. Ayan, bigas yan. Bagong ani. Ayan.
Saluyot.
Ito yung kalabasa. Ang liit. Liit ng kalabasa.
Sa bahay.
Ayan, ganito naman yung mga pang beef na pang yakiniku, pang steak.
Kumain kami.
Ayan, ganyan.
Pinili.
Ayan.
Kaya nga
Ayan. Sinuswerte ka nga naman. Oxtail. Dito naman tayo sa frozen. Ayan, oh. Ito, liver to. Ito, ay, wow. Oo.
Yan, kalahati presyo ng Australia.
50% na lang yan. Tuwalya. Wow, sinuswerte ka nga naman. Nasaan na? Oh, diba? Meron ding ganyan. Kuha tayo. Chicken. Full chicken.
Sa 1,000. Soon sa Pilipinas.
Oo.
Mamaya.
Eh, tingnan mo to. Tingnan mo to. Ang dami, oh. Oh, diba? Ayan, oh. Ah.
Lalabasan lang. Bagong labas yung ano. Lama, itlog ng ano.
Ano yun eh? Itlog ng ano, salmon. No? Tingnan mo yung salmon, no? Mura. Mura yung salmon, daddy. Ah, mga isda nila dito.
Eh, salmon.
Diba? Ayoko na to salmon.
Ito sana, oh. Mami. Ito sana, pero
Ay, tingnan mo to, ano to? Klaseng isda to. Eh.
wala.
Yan yung mga seafoods.
Ng mga 3 ba? Kasi, di ba may sila lang.
Kuha kaya ako nito. Para sa pasta. Or hipon na lang lagay ko.
Ano ito na?
Ayan, tignan nyo yung tinapay dito. Ayan.
May ano na yun, may
May yakisoba na at may ano, katsu.
katsu na yan.
Naman tayo sa bread.
Ah, ito na yung mga, ito tatlo na lang. Butter roll na lang.
Ayun yung butter roll. Tapos lalagyan ng, okay, ito na lang.
Para sa, o kaya ito.
Ito na lang, oo.
Ito, ano to? Ito na lang, oh.
Ayan. Ayan.
Para dun sa tinapay na may palaman.
Ayan, ito na lang, oo.
Bili natin para ano.
Ayan, mukhang masarap to. Kuha ako ng dalawa. Tapos dalawa din tong spicy.
Spicy, saka,
Tig dalawa. O, di ba?
よろしければ画面の終わりボタンを押してください。お釣りをお受け取りください。レシートをお受け取りください。
Okay. Ayan, tapos na kaming mamalengke. Malapit lang ito sa bahay, kaya nilalakad lang namin, as in pagtawid, supermarket na. Kaya din nagustuhan namin dito sa bahay na to dahil sobrang lapit ng supermarket. So, ayan, nandito na tayo sa bahay. At magluluto pa ako ng breakfast namin.
Saan?
Meron.
Una, naglalagay muna ako ng konting tubig. Kapag na-steam na siya ng konti, tsaka na ako maglalagay ng mantika. Kaya ayan, may nilagyan ko na ito ng konting mantika at ayan, malapit na itong maluto. Then hahanguin ko na para makakain na rin kami ng almusal. Ayan, luto na to. Kaya hanguin ko na rin. Ayan, luto na yung ating hotdog. Then, magpiprito na rin ako ng itlog. Alam niyo ba ang paborito ng mga anak ko? Ganito, sunny side up na egg ang gusto nila. Dati, ang paborito nila ay scrambled egg kasi mahilig si daddy nila ng scrambled egg. Pero ako, mahilig ako sunny side up. Kaya ayan, mga anak ko na rin, nagustuhan din yung sunny side up. Kaya tuwing magpiprito ako ng itlog, sunny side up na kaming apat. Si daddy lang ang scrambled egg. So, kain na tayo. Thank you for watching. See you in my next video. Bye!